Asan po yung ano, munisipyo ng Tanauan?
Yun.
Ayan doon.
Oo. Kabila na may ko na may ikuan. Hindi may sa totoo matubok tabok na.
Ah, kasi kanina pa po ako paikot-ikot, <laughs> hindi ko ano eh.
May may sentro.
Ah, doon, doon po.
Oo, tabok. Sa Tanauan na munisipyo.
Ah, so, bali po kasi napansin ko po kayo kanina, nagbibilang po ng barya.
Oo.
Ipon niyo po yun sa pagpapaparking.
People.
Ah, para sa, saan niyo naman po gagamitin yun?
Pati pag-eskwela, kabataan.
Ah, may mga anak pa po kayo?
Hindi pamangkin ko lang.
Pamangkin mo?
Uh, hindi.
Hindi po kayo nakapag-asawa? Hmm. So, yung mga pamangkin niyo na po na yun, anak po ng kapatid po ninyo.
Pati.
Ilan po yung pinag-aaral yung pamangkin?
Dati, dati sa, sa, sa Kabuinan. Kaya tumaho pa na sa pan na Manila, Manila.
Ah, nagpapadala pa po kayo ng pera doon?
Oo, oh, dahil.
Hmm, bait naman po.
Tapos liwat, do, do nga, sa, sa, sa kinder, nga nag sa Kabuinan.
Grade five, tsaka kinder po.
Oo.
So, yan lang po yung ano, ikinabubuhay po ninyo, yung pagpapaparking dito.
Hindi. Oh.
Mga ilang taon na po?
Mati, mati yung bago na, dalawa na, dalawang taon.
Ah, dalawang taon na po ganito.
Oo.
Dati may trabaho pa kayong iba?
Dati, para ko na ko, inin, Pedicab, Saraduaw.
Hmm.
Pero kadali na ako manin ko yung pasma, kuran.
Ah, napasma po kayo kaka, ano, pasada.
Oo. Oo.
Kaya hindi na kayo nagpwede kabulit.
Hindi na po.
Hmm. Ito po, ito pong mga ano, mga bote-bote na to, pabigat po para hindi ilipad, ilipad ng hangin yung ano.
Hindi ba, hindi makuha. Oo.
Ah, kawawa naman po. No? Sa bahay po, mag-isa lang po kayo nakatira? O kasama niyo yung mga
Kasi, kung kami niya, katira, bali, tatlo, dalawang bata. O, tatlong bata.
tatlong bata, tapos ikaw po?
Oo, nga, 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 bugto nga yun. Kasi iya, iya, iya asawa.
Hmm, may mga trabaho po sila na ano?
Driver hakuan. Truck.
Ah, truck driver.
Sama riyat.
Ah, malayo din pala yung mga biyahe-biyahe, no?
Design. Oo, bugas. Bigas.
So, paano po? Ah, yun lang po. Eh, nagtanong lang po ako kasi medyo nawawala po eh.
Oo.
Para hindi naman po masayang yung pagbalik ko dito, tanggapin niyo po.
Oo. Thank you po.
Ingat po kayo. Huwag po magpapaulan, magpapaaraw para hindi na po mapasma.
Oo. Oo. Oo.
Sige po. Bye, tay.
Sige.
Ay, nga po pala. Ano po pangalan nila?
Roger Munoz.
Thank you, Sir Roger.
Eh, bye-bye.
Bye-bye. At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling forty days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin nyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at forty days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!